Suspect, suspect! Namumulot ng basura kahit mainit. Ito, kaya kita pinagdala ng bigas.
Opo.
Magluto ka muna ng bigas, no?
Tama kami, pag kinakausap, kasi po ito, parang di natin naka, ano na po yung kaisipan.
Dito natin nakita yung bata mga boss. Babalikan natin ngayon. Bibigyan natin sila ng bigas kahit pang isang linggong stock lang. Para maipakita na rin sa inyo yung sitwasyon nila. Ito yung kanilang kapaligiran. Ayan, ito yata yung bata. O, ito. Psst. Tara be. Ah, ito siya. Tara, sama ka. Saan yung bahay nyo? Tara, una ka doon. Tara. Una ka. Tara tayo sa inyo. Gusto mo?
Iya, papa, iya ako po. Ito rin po.
Ah, <laughs> Suspect, suspect! Namumulot ng basura kahit mainit. Suspect, suspect! Namumulot ng basura kahit hindi nagalmusal. Ito yung bahay nila mga boss. Ito yung balay. Ina, di ba? Hindi nga ba yung balay?
Iya po ko po.
Tara, okay lang, pasok kami. Ito mga boss, kahit pang isang linggong stock lang para maipakita ko yung sitwasyon nila. Sa ngayon, ito muna yung kaya natin. Sobra lang natin to. Wala pa kasi yung sahod natin sa feed. Tara, dito ka.
Wait, tawagin mo yung lolo mo. Nasa loob.
Ah!
Okay na.
Kunti mo
Okay, kayo na pa. Okay na. Nung pinakot kita ng barya, sino kasama mo? Ito ba yun?
Oh.
Ah, ito yung unang napakot ko ng barya mga boss, na daanan ko sila. Pakotin ko ng barya to mga boss, oh. Yan. Mukhang, saan kayo nakatira, Pogi? Mukhang slum site to. Yung sa may basura? Saan? Ah, dyan sa bago sa may basurahan. O, dito, bibigyan ko yung pambaon. Ito. Bago mo namin ihatid si Boss CJ, yan. O, dito. O, takma kayong tigdalawa. O, ikaw.
Mga tanong ay sadyang dumarami
Yan nyo. Isa pa sa'yo. Ang dami.
at ang sagot ay paunti ng paunti.
Nahulog na. O, isa pa sa'yo. Kuha ka pa isa. Tapos, ito yung ate nila, nangangalakal dun sa mainit. Tapos siya. Hanggang mamaya ka pa.
Mawalan ng pag-asa aking kaibigan.
Mga ilang oras. Araw-araw. Ito yung sitwasyon ng ano nila. Sa bahay nila. Sino kasama nyo?
Kaya po ko po.
Si tatay nyo?
Ay!
Ah, dyan din.
Pagkat ang
Boss D!
Ah.
pangako niya'y hindi mawawala,
Sa mga boss, yung apakan nila dito, lupa.
kang
Tay!
Yan.
susuko
Tita ano po?
Ha?
laban ng buhay.
Naiyak si tatay nyo? Ay, ito pala yung tatay nila. Yung tatay nila? Lola? Ikaw, tatay ka nila? Ay, ito, tinawag natin yung tatay nila para ma-interview natin kung ano yung sitwasyon nila dito.
Tay!
Nagmerenda na kayo?
Hindi.
Di ba? Ba't hindi pa?
Akala ko boss yun. <laughs>
Ilan po yung anak mo, tay?
Tatlo po.
Huwag mo lang
Anim po.
Ah, saan po yung tatlo?
Nasa, may asawa na po.
Ah, may panganay ka na po.
Opo.
Yung asawa niyo po, nasaan?
Wala na po.
Pumanaw na. Ayan mga boss, wala na kasing nanay ito.
Pumanaw na po.
May nag-comment sa akin dun sa video nito. Doon ko nalaman na wala na silang nanay.
Kayo po yung...
Apo. Ito, day, ano?
Opo.
Pamasko ko sa inyo kahit ganito lang. Okay na po to.
Opo, opo. Maraming maraming po salamat.
Ah, pang isang linggong stock.
<laughs> Opo.
Ito mga boss, ito lang muna kasi yung kaya natin ngayon.
Opo. Maraming maraming po salamat.
Sa mga gustong tumulong kila tatay, pamasko. Dito lang sila sa ano, sa malapit sa basura ng Guagua.
Dito, sa basura po kami.
Ano pong pangalan niyo, tay?
Orlando Tolentino po.
Ilan taon na po kayo? Oh.
Ito po yung mga apo ko, yung tatlo.
Apo, hindi niyo po anak to.
Hindi, apo ko lang yan.
Asan yung tatay niyo? Wala.
At tatrabaho po sa kabila.
Ah, lolo pala nila. To yung nanay nila.
Wala na po rin eh.
Ah, patay na na. Ah, patay yung nanay nila pala. Kala ko ito yung tatay nila. Si lolo pala nila nito.
Ito po, mga apo ko ito. Tatlo.
Tay, okay lang po. Ito lang muna yung kaya natin.
Opo, maraming maraming salamat sa ganito pong binigay niyo sa amin.
Ah. Okay ka.
Ayan po.
Putang pag nangangalakal ka doon, dahan-dahan ka, no? Magalmusal ka, no? Ito, kaya kita pinagdala ng bigas.
Opo.
Magluto ka muna ng bigas, no?
Tama kami, pag kinakausap, kasi po ito, parang hindi natin naka, ano na po yung kaisipan, bata po kasi.
Ah, may ano pala mga boss, medyo delayed tong ano natin, kapatid natin.
Oo.
Kaya pala minsan tinitignan lang tayo.
Opo, ganun lang po yan.
Anong binili mo doon sa binigay natin sa'yo?
Ay, yung 200 po, akay po si...
Sa, no, 3,000. <laughs> Sa 300, anong binili mo sa 300 mo?
Pinagawa sa mga kapatid niya po, sa mga kapatid niya.
Pinamigay. Senior niya. Ang bait pala ni ate.
Sa...
Senior niya yung mga kapatid niya dito. O tay, di na po kami magtatagal.
Opo.
Na.
Maraming maraming po salamat. <laughs>
Apo. Sa mga gustong tumulong kila baby, kila tatay, yan. Ito lang po yung bahay nila. Barong-barong lang. Ano yan, tay?
Maraming maraming po salamat.
Ano, tumay, sa inyo po ba lupa yan?
Hindi po.
Pero sa inyo na yan.
Squatter lang po kami.
Opo, hindi na po kayo maalis na dyan.
Po, hindi na po kami. Mga 20 years na po.
Ah, 20 years na pala sila dito. Wala pa itong mga batang to, no, tay?
Wala po.
Ah, sige, tay. Una na po kami.
Opo.
Na.
Maraming maraming po salamat.
Ingatan niyo po yung mga apo niyo, no? Tay, ito, mga naliligo sa ilog.
Opo. Opo.
Kapag mayroon pang tumulong, babalik ko kayo. Na.
Opo.
Ah, sige, sige. Yan mga boss.
Maraming maraming po salamat.
Kaya pala sa tuwing kinakausap ko, hindi agad nakakasagot. May problema pala si baby. Dahilan siguro nito yung pagkagutom. Tulad nung una natin siya nakita. Nangangalakal na kahit hindi pa kumain. Pero swerte pa rin nila. Kahit wala ng nanay, walang lola, Puro lalaki yung mga nag-aalaga sa kanila. Kitang-kita naman na maayos ang kanilang pagpapalaki. Diferensya lang talaga yung sitwasyon ng kanilang buhay. Kahit barong-barong lang yung kanilang tinitirhan, maayos ito. Kaya alam na alam mong may disiplina dito sa kanilang loob ng bahay. Sana lang may swertihin sa kanila balang araw.